Pag ganito pala sa akin kalaki, dapat yung ganitong mga pick up nakahanger, no?
<laughs>
Babalik ka Star Plus. Tapos sisihin nga naman bakit nandun tayo. <laughs> Ay, dito na kami aasinso.
Busing, pa-abante sana yung ano,
Tayo kami ng sarili ng talyer.
Sige.
yung sasakyan para ibaba na yung ano, sako doon na
Sako na.
Oo, sako na.
Di, handa mo muna yan, may na yan.
Ah, sige, sige.
Huwag mo silang madalhin.
Pwede naman na bukas yan eh.
Tingala ka, ang apat nga ano, gagmay, gabiyahe layo. <laughs>
Bugo kasi sa lahat ng
Gina-challenge pa ganito. Gina-challenge pa ni Kalbo. Ya, siya kuno managot kuno ah.
Sabi niya?
Oh, siya managot kung siya lang kuno managot kung dutay lang kuno ang ginakarga.
Di ba?
Nagot sa kuno sa tagiya. Oh, okay pa man ah.
Tama yan. Marami siya sasagutin.
Dapat nilinis mo sana yung ano yan kanina. Yung mga butas niyan.
Ah. Yung
Mga butas niyan.
di okay lang. Si para pandagdag din yan pag ano, sakaling mag-leak.
Hindi, luma na yan eh. Yan mga mag-ano yan eh. Kakanga ba? Yan.
Mukhang delikado na naman ako.
<laughs> Ito to rin, palakad-lakad lang eh. <laughs> Kayo dyan. <laughs>
Hindi, ano yun?
Yung chief mechanic, ayun, lakad-lakad lang. Yung mga bata niya <laughs> dito, lalim.
Oh, naalala ko yung sinasabi mo ah.
<laughs>
Dave!
Ayun, malayo pa. <laughs> Tabla-tabla.
Dave! Naalala ko yung sinabi mo tungkol doon sa Dison ah. Yung chief mechanic nyo, palakad-lakad lang. Tapos kayo mga helper, kayo yung nagkumbate ah.
Kuha ako gagong tools.
Uy! Lumilihis ka sa usapan ah.
Asan yung ano to?
Kuha ako tools.
Power tools to.
Lumilihis ka sa usapan ah.
Kuha ako tools ka. Drake, bigyan mo nga muna ratchet, Drake.
Ganun pala yon? Ayos talaga.
Lupat. Jeff, akin na yung ano, Jeff. Mahigpit natin, Jeff.
Dito na. Kasi may ratchet na yan? O malaki? Malaki yata.
Eh.
Yan yung sakit to. Bigay mo sakit.
Walang ibang ano dyan?
14 yata. Ayun pala.
Ha?
F. Ay, bossing. Ayun. Ang haba naman kasi nito, binigay mo.
15 naman to yung mga maliliit ito ah. 15. 15 nga.
O, kung ayaw yung kunin yung butal, akin na.
Ikot na oh, 15 oh. Akala ko nga kasya pa to sa 15 kalahati. May 15 kalahati dyan. Wala ba yung ibang ano dyan?
Parang palagi do pirmi tambay sa bunga. Pirmi tambay tao di.
Kaya, laki ng kinakaltas sa amin ito yung sahod. Tambay kami.